Mga kaakian sa fuerang barangay kan Pasacao, Camarines Sur, pigregaluhan nin mga libro kan sarong grupo nin hikers para sa pigbibilog na community library sa lugar. Pagtabang sa komunidad mantang nagtutukad asin nagbibisita sa mga atraksyon sa man iba-ibang lugar, pigtutulod kan grupo. Aramon an saindang istorya sa report ni Jessica Calinog.
Pareho kan sa ibang mga eskwelahan, nakarehistro man ang Dalupaon National High School sa Pasacao, Camarines Sur nin mga estudyanteng non-readers o kaya nasasakitan na magbasa kan kasagsagan kan pandemya. Enot nindang piglansar ang Project Alon para sa mga estudyante na nakatutok sa pagbasa kan mga ini.
Kang nag-interview kami sa mga estudyante mi digdi, the reason kaya habo dai ninda gusto magbasa or habo ninda magbasa kasi wa man sindang babasahon ng mga books aside from academic books.
Kaya pigmawot kan eskwelahan na magmukna nin community library. Nagpoon man sindang maghagad nin mga donasyong libro gikan sa ibang nasyon asin iba pang donors. Nganing magin an iba pang mga kaakian sa barangay, pati na an mga may edad na na interesadong magbasa, magkaigwa man nin tsansang makabuklit nin libro. May pigahalat naman sindang mga libro hali sa Book Nook Project kan National Book Development Board. Alagad dakul na libro pa an kaipuhan ninda para sa community library. Saro sa mga nagsimbag sa saindang pangapodang donasyon, an grupo ni David Con Rivero. Kan nakaaging Sabado, pitong kahon nin man iba-ibang libro na donasyon man kan mga individual sa Partido area an saindang ipighatod sa Dalupaon. Kabali naman ang cash donations asin iba pang aktibidad para sa mga kaakian sa barangay. Parte ini kan saindang Rabas Heras Project.
2020, nagka-conduct na kami ng mga ano pa kay ni outreach programs, mga relief operations. And sabi mi, mas gusto mi na para mas makabuluhan din si mga adventures and gala na ginigibo mi. So why not ipagsaro mi itong adventure tapos itong outreach program. So si Rabas, ito si adventure, si Heras, ito si outreach program.
Naglalaom man si David na sa paagi kan siring na mga aktibidad, mas dakul pang mga individual an mainteres na mag-extender nin tabang sa komunidad, dawa pa sa simple o sadit sanang paagi. Sa January 2024, hurot nang mabuksan ang community library sa Barangay Dalupaon. Bukas man sinda na mag-ako pa nin mga donasyong libro. Asin kasabay kaini, an saindang paglaom na sa maabot na panahon, gabos na Bicolano asin enterong mga Pilipino, tatao asin matibay nang magbasa. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.